Showbiz update mga ka-harvest. Primetime goddess Carla Abellana bibitaw na sa manager niyang si Popoy Caritativo na dating manager ni Primetime Queen Marian Rivera at ex niyang si Tom Rodriguez. Samantala, balitang babalik na umano sa bansa si Tom Rodriguez matapos ang commitments niya sa pagkanta sa Amerika. At ang isang pang balita na tiyak ikakagulat ng mga netizens ay ang napapabalitang paglundag ni Miss Carla Abellana sa ABS-CBN. At ang latest, tatapusin lang nito ang ginagawang series sa GMA bago tuluyang magpaalam kay Popoy Caritativo. Well, mga ka-harvest, kung ano man ang maging desisyon ni Miss Carla Abellana, sana suportahan pa rin natin siya dahil isa si Miss Carla Abellana sa mga magaling na aktor sa kanyang henerasyon. Maraming salamat sa panonood sa aking showbiz update mga ka-harvest. Don't forget to like, comment, share, and subscribe para maging updated kayo sa mga latest vlogs at happenings sa showbiz. Maraming salamat!